So you want to leave me out here dancing alone. You can't make up your mind, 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 mind. Please don't waste my time, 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 time. I'm not trying to rewind, wind, wind, wind.
So ari naton mga binuho ano. Alright, for today's video mga mamang kag mga papang, no, mabuho kita ka kutiba ka talaba kay para may pakabit naman kita, no, para may harbison kita kon matubuan ni isang uh, talaba. Right? So ari na. So amo ni siya, no, kung magtuhog kami. Pasulod diri sa may buho. Pag-ihigot. No, bali apat lang ni kakutiba. Susulod sa buho, pag-ihigot. Wala na sa dason. Sulod sa buho. Ha. Kag ihigot. Ha. So muna niya nga kapuntahan. No, sa kapuntahan ginaano lang na namon, ginabu nahigot man nga kon bala. Hmm. Mina man ah. Kagunuson man oh. So muna lang sa. No. So pag naubos mo naman eh. So may ara naman kita di nga naka-ready man nga mga kuan. Uh, ginatawag namon ni siya nga tanner belt, no. So sa ano bala, ah, higot niyan sa may semento. Uh, sa pang tonelada nga mga semento bala. Na mo ni siya, tanner belt, tanner belt. So ari naton mga binuho ano. So pagkatapos ni sa buuan, tuhugo naman ni sa dason. So nakita nyo, no, may ginatuhog na tadi oh. No. Ari na mo na ning aton nga inugpakabit didto sa aton nga talabahan. So sa madason naton yung mga video, no, uh, makita nyo kung paano kita magpakabit didto sa aton nga talabahan sa stick method nga aton nga nakasanayan, pero may ara nga gintudlo sa aton ang mga ano sang local government naton kag ang iban nga N G O, no, ang uh, raft method, ang ang long line, no. So pero ini nga method is sa sa, sa stick method nato ni nga ipakabit. So diri magatubo ang uh, talaba, no. Right? Sa madason naton yung mga video mga mamang kag mga papang, makita nyo kung paano ni siya ginaobra dito sa may talabahan.
Niggas in my grill tryna phase me.